bukol yan, blister, yan. Tapos, ito po ay, oh, ang laman ng tubig, ito po wala na. Nakatulong sa akin yung Vertex Pro sa sakit o autoimmune disorder. Ako si Dodong Garing, no? Puyo sa Osami City. Akong sakit, autoimmune disorder disease. Pintigos, Bulgari, sumala sa doktor na kong dermatologist. Dari sa Cebu, nag ko sa 2014. Ang ako sakit na anis ay mga burot-burot Idala ko sa ospital, inigawas na ko, walang yapong ko na ayo O lain-lain nga na doktor nga na ah, gawa na ko. Tapos may lang ko sa balay. Eh hindi ako pinapasok doon sa emergency room kasi yung bahong baho talaga yung katawan ko kaya, kaya pinasok ako sa morgue room doon ako pinagdresingan nila at bayron naman akong dokumento talaga. Ah uh, pag wala nang tao doon sa emergency room uh, at saka nila ako pinasok sa emergency room. Tuwang-tuwa ko ako ay dito sa ano Vertex Pro kasi magpasalamat ako kay Sir uh, Noel uh, Magdadarong ating uh, Sirman ng Santal Direct Sale. Talagang talaga po 80% po ay eh, katulong sa akin katawan para makita natin yung result ng Vertex Pro yan. Dati-dati, maraking bukol yan, mister. Yan. Tapos, ito po ay, oh, ang laman tubig. Ito po wala na. At saka tingnan nyo po tiyan ko. Wala. Yan, tiyan ko. Yung sa likod ko naman, tingnan nyo. Maraming butas yan. Pero ngayon, wala nang butas dahil sa Vertex Pro. Yan. Oh, wala na nakatulong sa akin yung Vertex Pro sa sakit kong autoimmune disorder. Eh, malaki akong pasalamat sa, ano, sa Vertex Pro dahil may talagang may bisa po talaga. Malaking tulong sa akin katawan at saka sakit ko. Talagang walang-wala na po yung kati. Talagang totoo po Talagang may bisa talaga sa akin katawan po yung sakit ko sa autoimmune. Talagang talaga po may bisa talaga po ito.